Ganun ang ano niya.
Laki! Laking perch siya. <laughs>
Malalaki kasi siwa ko eh. Oh, na. Dimpunin mo na.
What's up mga boss? Another video, another fishing adventure na naman po tayo ngayon. At eto nga, nandito tayo sa Tignish, Prince Edward Island, Canada. At dito tayo mamimingwit ng white perch. So dito lang to sa spot na to meron. At meron pang dalawang spot pero dito kami napadpad. At dito nga guys, nag-set up na ako ng aking fishing rod. At ang hook na gamit ko is tatlo po. At ang ating pamain is chicken po na nabili ko lang sa store na $3. So sale po siya kasi pabulok na. <laughs> Kaya tara guys, subukan natin mag-fishing. At eto nga, subukan natin. At dito, isasawsaw ko lang po yung ating pamingwit. Ayan, so dito lang po talaga tayo sa tabing daan. At eto nga po, itry na po natin na mag-fishing. At dito nga mga boss, ayan, may kumagat na sa ating hook. At eto na, nakakuha na ako ng isa. Pero this time guys is maliit po, kaya kailangan ko pong ibalik. At after nito, yung kasama ko po nakakuha na ng malaki.
Laki.
Laking perch siya. <laughs>
Malalaki kasi siwa ko eh. Oh, na. Dimpunin mo na.
Yan mga boss. So ang laki po ng perch na to. Parang tilapia lang po talaga siya mga boss.
Kinain sa loob, pre.
Nga lang, pag malalaki na ganito is papahirapan tayo tanggalin yung hook kasi nga nilulunok po talaga nila. Kaya yun, eto, mag-try po tayo uli mag-fishing. Ayan, so sinawsaw ko lang po dito sa tabi lang talaga.
At ito nga mga boss, meron na siyang kumagat. Ayan, so pinapabayaan ko lang ng konti. Ay, ayan na po. Nakakuha na po tayo ng isa. Pero I think this time is pasok po siya sa sukat. So kailangan po natin sundin yung rules dito.
Hindi. <laughs>
Ang minimum po ng white perch is 10 cm po. At kailangan po tayo makakuha ng at least 25 pieces a day. Ayan. So pasok po yung nakuha ko.
Kahit nga pala tayo.
Ha? Oo, pwede. Tinatlo ko nga lang.
At ito guys, mag-set up po tayo ulit.
Mas mabilis kasi makakarami ka kagad pagka...
So mga boss, dito lang tayo talaga sa tabing daan. Kaya doble-doble ingat kami dito. Kasi nga maraming dumadaan ng mga sasakyan. Kaya kailangan maging aware.
Siyempre.
At eto nga mga boss, nakakuha na naman ako ng isa. So tatlo yung hook ko pero pa isa-isa lang yung nakukuha ko. At this time guys is sunod-sunod po talaga yung maliliit na white perch. So kailangan natin na ibalik. At yun nga guys, may mga dumaan na mga Pinoy. Kaya pinitpitan tayo.
Ano ang puti dito sa tingin?
At eto. So kaka sausaw ko lang sa tubig. Ayan, nakakuha kaagad ako ng isa. Pero this time guys is maliit po talaga yung nakuha ko. Kaya kailangan natin na ibalik.
Mahirap na mga boss kasi nasa tabing daan tayo at baka madaanan tayo ng mga pulis. Kaya kailangan po natin sumunod sa rules and regulation dito sa pagpipishing. At eto na guys, nakakuha na naman po ako ng isa.
Grabe, maliliit na to sa akin eh.
Yan mga boss, sunod-sunod po talaga yung pagkuha ko ng maliliit kaya kailangan talaga natin ibalik. At this time guys, binato ko na ng medyo malayo. Baka sakali makakuha tayo ng malaki.
Ano mo?
At ito nga, pagkabato ko ng malayo, nakakuha
Ito na naman
Oh, gusto mo?
kagad ako ng isa. At this time mga boss, ayan, nakakuha na po ako ng malaki.
Yun, nakahuli ng malaki.
Kaya tuwang-tuwa po ako dito kasi nga malaki na po ako. Pero dito nga mga boss, talagang pinahirapan tayo ng isda na to. Pag malaki talaga yung nakuha natin, is talagang nilulunok hanggang dun sa tiyan niya yung hook. Kaya dito ako nahirapan na tanggalin yung hook sa kanya.
Pag malaki, lunok agad. <laughs> Kaya mo.
Talagang dinukot ko talaga siya hanggang dun sa tiyan niya.
Sa loob talaga.
Sa ganitong mga isda na klase, kailangan po natin ng license at makakakuha po tayo sa PI Access o sa online or sa Canadian Tire. So ang babayaran natin is nasa 35 at yung license na to is good for 1 year po.
At ito na, sa wakas natanggal ko rin yung sima o yung hook dun sa loob ng tiyan niya. Napakalaki kasi talaga tong perch na to. Kaya po nahirapan ako tanggalin yung sima sa tiyan niya.
Sa haba ko pinadaan.
Ayan guys, uwi na kami. At ito na yung nahuli namin white perch dito sa Tignish. Yan, dami rin guys oh. Yan, dami rin oh. So pwede na yan pang paksiw. Yan, pang sinigang, pwede na rin yan. Yan ang buhay isla dito sa Prince Edward Island, Canada. Yan guys. Hanggang dito na lang mga boss. Thanks for watching po. At God bless po sa inyong lahat. Ito na ang mga nakuha ko mga boss. 25 pieces po. At syempre naghati-hati pa kami ng aking mga kasama.